Sit down! Ayan, guys. Shout out. And ipiplex ko lang ang aming Mingkay. Ayan. So, ang aming palang Miming ay hindi kumakain ng kanin. Ayan. Kumakain ako ng Piattos, guys. So, tignan natin kung kakain din ba siya nito. Ayan. Come here na. Ayan. <laughs> Kakain din pala siya ng Piattos. Hindi siya kumakain ng rice. Mabuti pa si Mingkay. Alaga yan ni Shane, guys. So, ang story pala nito is, inadapt namin siya, no, mula pa nung baby pa siya. And then, inano din namin siya, ni-rescue kasi yung dito yung kamay niya is natalian. Parang paputol na siya. Malapit na siya maputol. Ayan, ni-rescue namin siya. Thanks God at tumaba na din siya. Ngayon pa ako nakakita ng cat na kumakain ng junk foods. <laughs> Ayan. Natutuwa ako sa kanya. Napakabait nito, guys, sobra. Napakalambing. Ayan. Umiiyak si Shane pag hindi niya to nakikita. Kasi mula nung baby pa talaga, si Shane na nag-alaga nito. Ayan. Parang ano na siya. Ang ano pala nito, ang meaning ng kulay, sa ganitong kulay ng mga pusa ay fortune. Ayan. Sobrang love na love namin to siya. So, yun na nga, guys. Sa amin ni Kahibi is hindi kami pet lover. Pero nung dumating ito siya, guys, napamahal na din namin to siya. Napamahal na din ni Kahibi. Ayan, mahal na mahal din to ni Kahibi. Ganda ng kulay niya. Napakabait. Nagtataka ako sa kanya, guys. Ayaw niya talaga kumain ng rice. Ang gusto niyang kakainin yung ano lang, mga laman-laman ng mga, at saka yung mga maliliit na tinik. Busog na siya, no? Umiinom din siya ng tubig. Hoy, ubos na! Naghahanap pa siya. So, pag makakita kayo ng mga ganito na Miming, guys, ay, ano, alagaan nyo din. Kasi fortune daw to siya eh. Meaning ng kanyang kulay. So, yan. Sabi din nila, guys, pag may alaga daw kayong pusa, ay wala daw mga something wrong na mga something na mga bad spirit sa inyong bahay. Ayan. Kasi nga, natatakot yan sila sa mga pusa. Yan. Para-paraan na ako para maka-premiere ako, guys. Alam niyo na, wala tayong Ibang gala. Ayan. Mega mega love shoutout pala sa Bahay Kulitan at saka Team Puyaters. Ako'y buong pusong nagpapasalamat sa inyo guys sa mga wishes and greetings ninyo sa aking kaarawan. Ayan. Sa lahat na nag-support sa aking birthday LS kahit wala akong palaro. Ayan, babawi lang tayo sa sunod guys pag sagana na talaga tayo para masaya din. Ayan, share your blessing din tayo guys. So ayan, ako'y nagpapasalamat din kay Master Worm sa love and support, Besh. Sa paggawa mo ng thumbnail. Alam mo, Besh, pa, nung sinend mo sa akin yung thumbnail, parang naiyak na ako. <laughs> Ano talaga yung luha ko, tumulo talaga na ano, na alam mo na yung effort ng isang tao, di biro yan guys. Kahit ganyan na mga effort, big na big na at maging grateful tayo kasi naglaan talaga siya ng panahon at oras na ano tayo, para gumanda din yung thumbnail natin. Yung mga thumbnail at saka mga ano natin. Ayan, big salute sa'yo, Master Worm, my Bishi Worm. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you so much, Bes, sa ano, sa love and support mo lagi sa aking channel mula noon hanggang ngayon. Ayan, God bless you, basta God bless you, Besh. Thank you so much. Thank you so much din sa mga umakyat sa aking live kay Rose DDR, ang parating na presidente <laughs> ng ating bansa. Ayan. Si Rose DDR na ano, very friendly, very approachable, lahat na guys sa kanya. So sana makabawi din tayo sa kanya one a day na ano, maka-support din tayo sa kanyang channel dahil parang lagi lang tayo, alin na, come here na! Parang, ayan, yan yung spot niya guys. Ayan. Ayan. Shout out din sa aking Bishi Merl. Salamat, Bel, sa paggawa ng ano, birthday greetings kay Mami Yan Vlog. Di biro ang magkolekta ng video guys. Alam na alam ko yan. Di biro ang pag-edit, di biro ang pag-upload. Yan. Pag-edit talagang napaka ano, napakasakit sa ulo <laughs> kasi inaano mo talaga, iniisip mo kung ano yung ano, magandang ilagay yan. Big salute sa'yo, sa iyong effort, Mami Yan Vlog, and kay Beshi Merl sa iyong ano, paggawa ng birthday greetings. Ayan. Thank you, thank you so much sa lahat na nagbigay ng blessings, guys. Unexpected na mga blessings na ibinigay niyo sa akin. Maraming maraming salamat.
Bonus lang talaga yung ano, sahod natin sa YT yan. Yung friendship natin dito sa YT ay napakahalaga talaga. Kaya pinahahalagahan ko talaga yung, yun, dyan ka lang. Yung friendship natin dito, guys. Maganda yung ano, may I see your ano, be eyes? May I see your eyes? Yun yung color ng eyes niya, guys. Yan, ang cute-cute. So, yan lang, guys. Ako'y nagpapasalamat sa inyong love and support. God bless you always. Ingat kayo lagi. Ayan. Sa lahat ng mga nag-support sa Bahay Kulitan at Team Puyaters, maraming maraming salamat. God bless all, guys. Mabuhay kayo lagi and ingat. Bye-bye.